Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article twelve twenty. Dito sa article na to, dinidiscuss ang tungkol sa effect ng remission ng buong obligation. Ano nga ba magiging effect kapag ang obligation ay na-remit ng buo or na-condone dahil sa isang solidary debtor? Ito bang si solidary debtor ay pwedeng makareimburse dahil, uh, sa kanya nagkaroon ng remission? Ano nga ba? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article twelve twenty. The remission of the whole obligation obtained by one of the solidary debtors does not entitle him to reimbursement from his co-debtors. So dito sa twelve twenty, pinag-uusapan pa din yung remission. Okay? So dito sa twelve twenty na, twelve, sa twelve nineteen, napag-usapan na rin natin ito, di ba? Pero define na rin natin yung remission. So pag sinabi natin remission, this is an act of, uh, liberality, okay? Or other term natin is condonation. So condonation. Okay? Which means act of liberality. So para siyang ano, pagpapatawad, ano, or forgiveness. So essentially, siya ay gratuitous again in nature. So essentially, gratuitous. Okay? Yan. Kasi parang dahil sa iyong generosity, um, dahil sa pagiging mabait ka, no, pinatawad mo yung, or kaya naman merong, hindi kasi pwede sabihin natin compensation siya eh. Kasi ang compensation, may utang ka din sa kanya, may utang siya sa'yo, so quits tayo. So hindi siya gratuitous kasi may kapalit eh. Okay? Ito kasi talagang, ah, wala. Wala siyang kapalit, uh, an, an act of gratitude, no? So dahil doon, uh, na-condone yung obligation. Ang kaibahan nito sa twelve nineteen, doon sa twelve nineteen kasi, hindi buo ang, hindi buong obligation ang na-condone, kundi yung part lang nung isang share ng isang solidary debtor. So meron pa rin, may, may matitira pa din na babayaran ng ibang hindi na-condone na solidary debtors. Dito sa twelve twenty, buong obligation na na-condone dahil sa isang solidary debtors. Kumbaga, kung meron tayong tatlong solidary debtors, tapos dahil sa isa, okay, halimbawa, crush nung creditor yung debtor, o pinatawad niya yung buong obligation dahil doon sa crush niya. O di wala nang obligation ngayon yung ibang natitirang debtors, no? Yun yung sa twelve twenty, buong obligation ang na-remit. Okay? So sabi dito, uh, yung remission, ang effect niya, kapag whole, okay, if whole obligation, then the obligation is extinguished.
Okay, pwede kasing part lang eh. Eh di hindi, hindi extinguish ang obligation, kundi yung part lang ng, ah, part lang ng obligation. So, the whole obligation will be extinguished due to remission, and kung sino yung may reason, kung bakit, kung sinong debtor ang may reason kung ba't nagkaroon ng remission, hindi niya pwedeng gamitin yun para maka-reimburse dun sa ibang fellow debtors niya. Halimbawa, sabi nung crush niya, dun sa sabi nung crush niyang debtor, sa kapwa niya debtors, "Uy, dahil sa akin wala na kayong utang mga bes. O dahil dyan, libre niyo ako. O kaya naman, pautangin niyo ako or bayaran niyo ako." Sabi nung isang debtor. Sabi nung isa, dahil alam niya twelve twenty, "Aba, teka lang, maganda ka lang. Pero hindi ibig sabihin yan ay pwede ka, pwede mo kami singilin dahil crush ka lang niya." Yan. Hindi ka entitled na makareimburse just because you're the reason why the whole obligation was remitted. Okay? So, hindi ka entitled. Ibig sabihin, sa mata ng batas, wala kang karapatang maningil. Okay? So, ganun lang yun. Ano? Kasi wala naman siyang binayaran eh. Kumbaga, ganda lang. Yeah, ganda lang, te. So, wala kasi siyang binayaran. Okay? Nothing was paid to the creditor. Yan. Mapera na lang kung nagbigay siya ng service. Halimbawa, sabi ni creditor, "Uy, crush, um, wala na kayong utang. Kayong tatlo, basta sumama ka sa akin sa date or i-date kita, pumayag kang i-date kita." Yun, meron na yun, service yun. So, pwede niyang singilin. Okay? At saka hindi siya condonation kasi may kapalit eh. Anyway, kapag halimbawa ay ganun, hindi mag-a-apply yung twelve twenty. Okay? Pero dahil wala namang hininging kapalit si creditor, basta gusto ka lang niya, no? Eh di, wala, hindi ka pwedeng maningil kasi wala kang binayad. Eh sir, hindi ba pwedeng yung kagandahan ko ang ibinayad ko? Hindi ganun. Hindi ganun, okay? So, bigay tayo example. Halimbawa, si A, B, and C may utang na nine thousand kay X. Yan. Tapos, sabi ni X, ah, oh, patawarin ko na yung buong obligation nyo kasi itong si A nakiusap sa akin. Okay? Nag-request or nag-beg or nag-plead. Okay? Nag-beg. Okay? Nakiusap. Nag-request. Okay? Kasi sabi niya, um, wala siyang pambayad, may sakit yung pamilya niya or baon sila sa utang, wala siyang trabaho, et cetera. So nakiusap siya na pwed-, baka pwedeng wag na naming bayaran yung nine thousand, sabi ni A. O pumayag naman si X, sige, um, patawarin ko na yung buong utang ninyo. Okay? So, ngayon, edi dahil sa ginawa ni A, nawala yung obligation ni B at ni C. Ang tanong, pwede ba makareimburse si A kay B at kay C? Okay? Can A reimburse Uh, from B and C. Dahil siguro sa ginawa niya, nagmukha siyang katawa-tawa, nagmukha siyang, uh, ka-, kawawa. So, kumbaga, binaba niya yung pride niya, sabing ganun. Sabi ni A, dahil sa ginawa ko, wala na kayong utang. O ako naman ngayon ang bayaran ninyo. So, hindi pwede. Okay? The answer is no. Okay? Hindi siya pwedeng maningil just because, uh, he begged or he plead dahil sa meron silang financial problems. So, ganun pa man, naging kawawa man siya, pero hindi ibig sabihin nun, pwede siyang maningil. Okay? Ayan. So, kasi ang solidary obligation, ang principle niya is all for one, one for all, di ba? All for one, one for all. So, kumbaga, kung siya ay nakiusap, parang lahat sila ay nakiusap. Okay? At kapag nagkaroon tayo ng remission ng isang obligation or buong obligation, uh, applicable na yun sa lahat. Pero na lang kung in-specify talaga niya na ang pinapatawad niya lang ay si A. Okay? So, pero kung si B at C ay nadamay, di walang magagawa, damay na lahat yan. Wala nang obligation. Okay? Ayan. So, yun. Dito nagtatapos ang Article twelve twenty. Uh, simple lang naman siya, no? Um, pag merong isang nakiusap or kaya naman nag-request na wag na magbayad, tapos itong si creditor, pinatawad niya yung buong obligation, hindi yun basehan para makapag-reimburse. Uh, Okay? And um, this is also still about remission or condonation, which is an act of liberality or uh, essentially it is gratuitous in nature. So twelve, so twelve nineteen kasi part lang yung pinatawad, hindi buong obligation. Kaya meron pa rin obligation yung mga natitirang solidary debtors. So kung meron ka mang ano, uh, medyo nabilisan ka or meron kang hindi na nasundan, ay no, makukuha mo rin yan. Lagi sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!